Report mula kay Manang Milky.
97 na bagong mga kinatawan sa Kamara sasailalim naman sa seminar bago ang pagbubukas ng 20th Congress. Ang detalye balita mo, RH12 Milky Rigonan. Manang Milky.
Sister L at Lakay, umaabot sa 97 na mga bagong miyembro ng Kamara ang sasalang sa orientation at seminar bago magbukas ang 20th Congress sa July 28. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, sa kabuang 97 na bagong mambabatas, 69 ang district representatives at 28 mula naman sa party list groups. Sabi ni Velasco, sa 28th Congress o 20th Congress, aabot sa 317 ang mga mambabatas. Anya, ang mga first-time congressmen ay inimbitahan sa Executive Course on Legislation para mas magkaroon ng kaalaman sa proseso, paggawa at pagpapatibay ng mga batas. Ang unang batch ng orientation at seminar ay gagawin sa June 23 hanggang June 25, habang ikalawang batch naman ay sa July 27 hanggang July 9. Dagdag pa ni Velasco, may inimbitahan din ng mga kasalukuyang congressmen para magbahagi ng kanilang karanasan sa legislation at mga patakaran sa Kamara. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kamo na, Manang Milky, nagmamadali ka eh. Tatanungin ko pa kung ayan, kumusta yung mga naghahangad na mapalitan si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Yes, Lakay.
Lumalabas ang pangalan ng Toby Tiangco at Congressman Albee Benitez. Ayan, ano ang estado? Matatag ba ang pinsan ng presidente sa pagiging speaker?
Kung pagbabasehan, Lakay, yung statement ng mga leader ng Kamara ay nagpirmahan na sa statement of support para kay Speaker Martin Romualdez para ituloy niya ang kanyang pagiging speaker sa pagbubukas ng 20th Congress. Kung hindi ako nagkakamali, Lakay, ang pumirma na ay more than 200 congressmen.
Oh, matatag ang
So, mukhang matatag nga. Oo, pero lumalabas, mukhang luma na, Lakay at Sister L, yung pangalan ni Congressman Toby Tiangco at Albee Benitez. Mukhang lumalabas yung pangalan niya, sinasabi ko sa'yo, Lakay, nitong si Congressman na Frasco ng Cebu.
Frasco. Ah, yung kapatid ni...
Oo, yung asawa naman ni Tourism Secretary.
Ah, yun ba yun? Oo.
Oo.
Eh, ang pangalan ng Gloria Macapagal Arroyo, malabo na.
Naku, Lakay, eh, tahimik ang dating Pangulo, pero alam mo naman kapag yan ay kumumpas din sa mga miyembro. Actually, pareho naman sa silang lakas ni Senate, ni Speaker Martin Romualdez at siya yung pinaka-chairman emeritus na ang dating Pangulo, GMA, pero ang kasalukuyang speaker ay Pangulo ng Lakas CMD. Pero ang sabi nga ng iba't ibang mga political parties ay pumirma na sila para suportahan ang liderato pa rin ni House Speaker Martin Romualdez.
Pero sabi kasi ng aking bubit sa Kongreso, Manang Milky, Cannot afford ang presidente na pakawalan ang pinsang Speaker Martin Romualdez. Dahil pagka hindi si Speaker Romualdez ang leader na ng Kamara at kung sino-sino lang, eh baka daw ma-impeach ang Presidente Bongbong Marcos.
Naririnig ko rin yan, Lakay. Ang galing talaga ng mga bubwit mo dito sa Kamara.
Eh, siyempre. <laughs> Mabubit natin yan, congressman eh.
<laughs> Kasi alam mo, Lakay at Sister L.
<laughs>
Oo.
Mhm.
<laughs> Ang mga bubwit mo kasi mga congressmen din eh.
Mhm. Mhm.
Narinig din namin dito sa Kamara.
Mhm.
Actually, ang dami na kasing mga, kumbaga ay mga issue na dapat sagutin ng Malacanang.
Mhm.
Ang sumasagot daw ang Kamara, di ba? Nagsagawa ng mga investigasyon tungkol sa issue ng mga corruption at kung ano-ano pa sa Chacha, maging ang usapin din sa impeachment, eh hindi masyado nagsasalita daw ang palasyo, kaya ang tinatamaan ay si Speaker Romualdez.
Mhm. Mhm. Ayan. Sige, abangan natin. Maraming salamat, Manang Milky. Okay nga, Rod.
Happy weekend, Lakay at Sister L. Ako si Milky Rigonan Nagulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank God it's a Friday, Manang Milky.